Ikumpara natin ang mga bank deposit ni Chief Justice Renato Corona sa kanyang Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Sa ginawang infographic ng interaksyon dot com, ang online portal ng News five, makikita na noong two thousand nine, umabot sa eight point five million pesos ang laman ng bank account ni Corona sa P S Bank. Pero ang idineklara niya sa kanyang S A L N nasa two point five million pesos lang. Noon naman twenty ten, nagkaroon ng dalawang account sa P S Bank si Corona. Ang isa may lamang twelve point five million pesos, ang ikalawa merong seven point one million pesos. Pero ang idineclare niya sa kanyang S A L N, three point five million pesos lang. Kaya naman ang prosekusyon iginiit na bulatlatin din ang dollar accounts ni Corona. Kahapon naglabas ang Korte Suprema ng T R O para pigilan ang pag-ungkat nito. Giit naman ng kampo ni Corona, handa silang idepensa ang lahat ng ito sa tamang panahon.